Ito na tayo ng isda, guys. O, di ba? Ayan, binaliktad muna natin, guys. Ayan, o. Ayan. Ayan, ang ating piniritong isda, ang ating ilalahok mamaya sa gulay, guys. Di ba? Slice na natin yung isda, guys. Ay, atay pa pala, tatanggalin natin to. Ayan na, guys, na-slice na yung isda, guys. Pipritusin na natin to mamaya, guys. O, di ba? Yummy. Ayan. Ulam sa probinsya, guys. More on isda. Yan o. Na-slice na natin yan, guys. So, ready na siya na iprito natin maya-maya, guys. Ayan. Yan ang ating ulam for today's video, guys. Magprito tayo ng isda, guys. Then, after namin magprito, guys, ayan, magugulay kami. Isubak namo sa utan ang pritong isda, guys. O, di ba masarap yan, guys? Yan. O, di ba? Lami kaayo, guys. May nga tara na, mangaon na ta, lami kaayo, kaon na. O, di ba, guys? Kumakain na ba kayo ng ganitong klaseng isda, guys? Yan, samaran ba yan? Samaran o samaran? Ano ba sa Tagalog? Samaran? Samaral. And then dalagang bukid yung malapad. Yung malapad na dalagang bukid. Akala ko to, guys, langka. Yung pala ay ano, kulo sa Bisaya. Okay, guys. Thank you for watching, guys. See you on my next video. Bye-bye. God bless us all.